Kumita sa pag-translate ng language sa video translator gamit ang AI. Alamin ang diskarte sa RAKET.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung nais mong lawakan pa ang iyong audience, subukan na ang HeyGen Video Translator. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa RAKET. Dito, hindi mo na kailangang imano-mano ang paglalagay ng subtitle at pwede ka rin gumamit ng AI model as avatar. Maaari mong baguhin ang boses, damit o background sa isang click lang. Mayroon itong 175 language available na mapagpipilian. Isulat ang iyong script o humingi ng tulong sa ChatGPT. Kung may kailangang baguhin, walang kinakailangang reshoot. Need mo lang i-edit lang ang text. Kaya kung may free time ka, itry mo na! Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.